Magandang araw! For today's video ay samahan niyo muli kami sa panibagong kaganapan namin din sa probinsya. Bale, gumawa nga po pala ako diyan ng pastillas at yung unang araw namin dito sa bayan ng Mansalay. Noong isang araw pa talaga ako nga ho medyo napapaibig na gumawa ng ganeri ay kaso hindi ko nga masimusimulan at talaga nga nihong marami ang gawa. At dahil meron na nga akong pagkakataon ngayon at aray nga ho akin na nga ning asimulan. Madali din nga laang naman nga ho ito gawin at isa pa ay akaunti din laang naman yung mga sangkap na agamitin. Meron nga ho pala ako diyang gatas na powder, gatas na malapot at yun nga ho, asukal na puti lang ang kailangan sa paggagawa ng pastillas. Eto nga ho at meron ako diyang isang malukong na lagayan ah, pagsamasamahin laang yan bago nga ni ho ahaluin ng maigi. Dalawang pack na malaki na birch tree na gatas nga ho pala yung ginamit ko diyan. Tapos isang latang durin na maliit naman yung aking inilagay. Bali utay-utay o paunti-unti nga ho pala yung paglalagay ko ng gatas diyan para makuha ko nga ni ho yung tamang lambot na gusto ko. At kapag ganyan na nga ho pala ang itsura niya, ay di pwede na din nga ho palang simulang bilog-bilugin. Pero kung magagawa kayo ng pastillas ba naman ay depende sa inyo kung paano nyo nga ni gawin, bilog baga o pahabaw kung ano man. Ika ko nga lang at dahil ayaw ko din namang mahirapan yung sarili ko ay bilog na nga lang at madali pa man din. Minsan nga ay nabili na din nga lang ho pala ako ng ganay kapag napapaibig. Tapos nung napanood ko naman sa TikTok aba naman ay madali lang pala kaya eto at na nga't ginagawa ko na. At nung marami-rami na din nga ho pala akong nabilog diyan ay eto't diretso dito sa asukal na puti para yan din nga ho yung magiging coating niyaan. Kaya naman sa mga nag-iisip diyan ng pwedeng pagkakitaan o ibenta ay talaga naman nga niyang subukan nyo na yung ganito at talagang madali din lang gawin at isa pa ay kaya din lang ng budget. Meron din nga ho pala ako diyang nakagayak na lagayan para kapag natapos ko na nga ho palang gawin ay doon na ang diretso at pwede pwede din nga ho pala din itong itabit. Matagal naman itong masira. Pwedeng pwede din talaga itong gawing ngut-ngutin o kaya naman ay papakpapakin. Lalo na nga ni pag kayo nakabangla o kung ano man ang inyong ginagawa bago magarni ay talaga man ding panalong panalo na kayo. Sakto, marami din talagang mga bata din sa amin. Minsan mga nagapuntahan kaya namang tamang-tama kapag nga ni sila hindi ni kakulikutan ay di abigyan ko laan ng garni. At may nagwagi na nga ho pala kaagad ay di ari nga ning aking pamangkin ay siya nga ni pala ang unang titikim. Maigi na lang maaga kong natapos ito at saktong-sakto mamaya nga ho ay may pupuntahan kami na medyo malayo-layo din talaga. At ipa-fast forward ko na din nga ho pala at eto nga ho yung unang araw namin dito sa La Cercita sa bayan ng Mansalay. Hindi na nga ho pala ako nakakuha ng mga video-video kagabi at talaga nga ning medyo may kalayuan din talaga itong aming pinuntahan at isa pa nga ni lula na ang person na nayuon. Na-invite nga ho pala si ating magpunta din eh, kaya naman ayun at talaga nga ning tuong barkadahan na at talaga nga ning anong ganda talaga dito sa lugar na ito. Padalawang beses na nga ho pala naming punta ito dito at talaga naman nga ni yung Kahit dalawang beses na ay talagang mamamangha ka pa rin talaga sa sobrang ganda at linis ng lugar na ito.
To.
Nag-umagahan nga lang ho pala kami diyan at naglakad-lakad ng kaunting minuto dahil maya-maya ay meron nga ho pala kaming mahalagang pupuntahan.
Pag.
Pagkatapos naman namin makapag-asikaso at eto nga ho. At nandito nga ho pala kami ngayon sa bayan ng Mansalay para nga ni ho saksihan yung kasalang bayan. Nakakatuwa man din naman nga ni yung pagmasdan at talaga naman nga ni yung napakaraming ikakasal ngayon at hindi nga ni ako nagkakamali, nasa ninety plus wari ito.
To.
Meron din nga ho pala diyang mga katutubong mangyan na bagong ikakasal at talaga naman nga ni yung bakas na bakas sa kanilang mga pag-iitsura yung kasiyahan na kanilang nadarama. Fast forward, kinahapunan, eto nga ho at aakyat naman kami din sa bundok pero hindi naman nga ho lakad at sakay naman yaan. Mamimigay nga ho pala sila ng school supply.
Bye.
Bali sinama din nga lang ho pala kami diyan ni ate dahil nayaya nga ho pala siya diyan. Grabe, first time nga ho pala naming makaparini at talaga naman nga ni ho yung karsada ay talaga naman nga ni yung panay bangin magkabilaan. Ay kita man din naman nga ni ho ay nervyusin ay talaga naman nga ning kabado kahit papaano ay nakarating din naman ng ligtas din. Andini nga ni ho pala kami ngayon sa school ng Panaytayan at talaga naman nga ni ang lahat ng mga napasok din ay puro katutubong mangyan na nga ni.
Pag.
Pagkarating namin dito ay nandito na din nga ho pala sila lahat ay talaga nga ni naman nga hong anong pagkakadami nila at talagang ang ngisi ay abot eh nga. Ay siya, ay sino baga naman nga ni ang hindi matutuwa kapag gani nga ni hong malapit na ang pasukan bago-bago ang iyong hamba.
Hat.
Hatid nga ho pala ito ng kanilang mayor dito sa Mansalay ay talaga naman nga ni hong kahit napakalayo nila ay abot na abot sila ng mga blessing. Base nga ho pala sa mga nakakwentuhan namin dito, yung ibang mga mag-aaral na talagang pumapasok dito ay bali naglalakad pa nga daw ho ng mga isang orasin bago makarating dito. Sa tunay ay napakalayo din naman talaga nitong paaralan na ito. Buti na lang may maganda silang kalsada na talaga naman nga ni yung ayos yung kanilang lalakaran. Bukod man din naman nga ni ho sa gamit sa pag-aaral ay meron din nga ho pala sila diyang inihandang mga pagkain. Nakakatuwa nga lang makita na habang ako'y nag-e-edit din ay talaga yung kanilang ngisa ay hindi hindi matutumbasan ng kahit anong halaga. Bale, kaunti ang clip din nga lang talaga ito. At yun nga ni hong kaubuuan ay kay ating vlog yun na din nga lang mapapanood o kaya naman ay kay Tano. At isa pa nga ni hong nakakatuwa ay talaga naman nga ni hong may nakakakilala din naman sa akin sa amin dito.
To.
Shoutout na din nga ho pala sa mga taong naging daluyan ng pagpapala sa pagbibigay ng mga ganitong blessing. At naway patuloy kayong pagpalain para mas marami pa kayong mabigyan. At yun lamang for today's video. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless.